Ayun, nakita ko na din. Kanina kaTechRam, hindi ko ito ma ano-ano, makita-kita. Ayan pala. Kalalim pala. Sino pong nakakaalala sa inyo kaTechRam kung bakit to kami nandito nun?
Pwede kayong tumalon sa ulap.
Ha?
Tatalon sa ulap. Malambot kaya? Hindi, no?
Hindi ko alam. Tao po!
Pogi ako! Sinungaling! Sinungaling!
<laughs>
<laughs> Iba yung okay.
Ala, sayang lang. Ang, ang ano talaga kaTechRam, oh, wala kang makita. Ito lang po.
Parang nakakatakot eh, no?
Oo, no? Yung parang pagka tumagos ka sa kabila, nasa langit ka na.
Oo.
<laughs>
Ganito pala yung pakiramdam pag ano, no? Pag nasa langit ka.
Oo.
Pag puro puti.
Ay, kasarap dito. Kalamig ka na.
Ayan na, umangin. Ayan o, oh, gumagano yung ano. Oh.
Oo, oh, hindi yung bagay. Kita natin kanina umaga.
Oo. Naglagay daw ng kurtina sa Taal.
Ay, itatapon mo siya.
White curtain.
Hindi na makukuha yun doon. Ilalaglag mo yung salamin mo. Kahit si Kuya, di niya kukunin yun.
Ba't to parang may square dito? Ano to?
It's a frame picture taking.
Picture
Pwede kayong
Ah,
taking.
umakyat
Ito yung
frame.
since meron siyang hagdan sa bawat gilid.
pinaka-frame. Mas maganda sana lagyan to ng duyan, yung pag gano'n, ano.
Oo.
Swing.
Oo, no?
Oo, swing, gumaganon ka ron, ano.
Nakakatakot. Parang atras yung bayag ko.
Ay, iniisip ko pa lang. <laughs>
Atras bayag ko.
Ah, para kami rasit ka.
Kaya gano'n, no?
Iniisip ko pa lang, kinilabutan na ako.
Eh di, dito nga lang, nanginginig na tuhod ko.
Parang umatras yung...
Oo. Ganyan, kaTechRam mo.
Sobrang lalim.
Puro puti lang kaTechRam mo.
Tignan mo nga yung buko na dun yun, no?
Parang meron lang tayong ano sa likod ko.
Oo.
Ah?
Nasa taas tayo ng buko.
Dito po rin, para meron lang ano tayo sa likod.
Para nagpa-picture lang black and white.
Oo, black and white.
Oo.
Ah. Say hello, hello. Sabi na.
Wala, wala makita.
Experience to, experience.
May nag may nag-iihaw daw kasi sa baba.
Ah, yeah.
Ayan si Lolo.
Oh, so magandang bukas
Ay, grabe oh. Pumapanik yung ano oh.
Ah, parin lang eh.
Oo.
Hindi ko. Yung pag, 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 uh, rambutan jail, ah.
Mahirap lang ito kung mag-crack dito po rin.
Lalo may makanini Rael, mumuro ka kayo eh.
Oo.
Kakanya kayo mumuro ka bitay.
Hindi, tignan mo may crack pa oh.
Hello.
Dito tayo. Kuya. Tang, dito tayo.
Ali, ali mo, man, Eh.
Hoy! Tito, Tito Darius! Isakay mo kami dyan! Wag, hintayin mo kami! Tito Darius! Ay, nasa si Jill!
Eh, shit.
<laughs> Hindi, inaano ko sana. Nani.
Nasa ka ba? Hindi, hindi ako makalis, nangangatog yung tuhod ko.
<laughs>
Nabibitak pa, eh. Hindi na ako makalakad. Dininervous ako. <laughs>
Titignan mo si Tito Darius, parang ano, hindi sanay sa Tagaytay.
Uy! Malaglag ka, Ken.
Nanginginig daw ang tuhod niya.
Lagay ka dyan sa pakpak.
Tito Darius, wag! Ah, picturean ko na lang sila, Tito. Panik kaya kayo?
Baka malaglag.
Ah, pwede na.
Oo.
Ano, pababa pala dyan. Akyat, akyat.
Tito, ano, buhatin mo si ano po. Picturean ko si... Po. Oo.
More, more. Center, center. Yan. Lalay ito na.
Okay.
J L, look to Tito Ramil.
Uh, like this. Like your papa. Uh, picture, smile. Wait. Oh, ang ganda. Oh.
Kaso walang ano eh, no?
Okay. Ooh. Bulalo. Thank you. Oh, no! No, no pamangkin. No pamangkin.
No, I'll stay here longer.
Okay. Okay. <laughs> Oh.
He's gonna survive daw and be hospitalized.
Uh,
He's gonna stay here longer.
Alright, look like you don't want to stay here now.
eleven days there.
Eleven days?
eleven days. Ooh, muso. Wow! Patingin, Kuya Noah. Oh. Oh, grabe. Oh.
Kain na po tayo.
Hmm.
Hapunan na po tayo mga
Hapunan na ho ito, kaTechRam. Bangus. Si Kuya Nico, ayun. Mm-hmm. Ay, umuusok, kaTechRam. Oh. Oh.
Sasarap nito. Bulalo. So sila Tito Poren? Tito Poren, nasan sila? Ah, nandun pala sila. Kaya pala tahimik kayo. Nagsisimula na pala kayo dyan. Oh. Ayun na. Sabay-sabay naman kayo. Kain po tayo kaTechRam. Okay. Okay. Kain po kaTechRam! Yahoo! Kain po tayo. Lagi na.
Ang sarap ng tawilis.
Mm. Oo.
Ha?
Mm. Mm. Hello po. Opo na, papipicture din ako kay Doggy. Ano po pangalan niyo?
Janet po. Naka, lagi po ako nanonood ng vlog.
Si Ate Janet. Oh, thank you. Ang pangalan mo, ate?
Fiona po.
Ate, si Ate Fiona tsaka si Sir Joshua. Ayan. Picture daw po din po yung ano natin. Thank you. Welcome, welcome. May kasama sila doon. Can you, ano, kain po mama, papa?
Thank you.
Yeah, umuusok.
Mm-hmm.
Brrrr. Tamis. Ang tamis talaga. Lagyan natin bagoong. Hindi nga lang ako makakatiis. Pag may bagoong, pag may bagoong,
Mm. Yeah.
meron pa rin.
Yung mata mo napapapikit.
Masispili ako.
What?
You should have ate M J.
Ah, uh, who is that? Who is that?
Bumblebee.
Bumblebee.
Ito.
Oh, you forgot his name?
Is, yeah. Is that your, why, is, ah, that is your uh, favorite, ano?
Broke my heart. No.
Transformer.
Second, for sure.
Second. What is your first?
Optimus Prime, syempre.
<laughs> Siyempre.
Siyempre, Optimus Prime. Second.
Second, maybe Bumblebee or Ironhide.
Okay. Later we, ano, we picture there, ah. I will, ano lang, mga bata.
Sir, buko pa, sir.
Ikaw, Travis, ano gusto mo?
Oh, what will you say to Tito?
Thank you, Tita Florence.
Okay. Turo ka na, gami.
Ayun, nakita ko na din. Kanina ka, TechRam, di ko ito ma, ano, ano, makita-kita.
O, tayo muna.
Ayun, oh.
Kami muna ang lovers.
Ah, may nagpipicture doon.
Toto, may picture to. Ay, sorry. Ito na lang.
Dapat papanik yata talaga.
Just say goodbye to my phone.
Achi! Ang sweet. Ang sweet.
Nay, hanap ka, Nay!
Ayan pala.
Sumasabog yan tayo. Ay, grabe.
Kalalim pala.
Parang kapag gumaganon ko, oh.
Paano yung sobrang lalim?
Huh? Yung pag ganun, oh. The floor.
Oh. Parang nasa tuktok pala talaga tayo.
Ay, no. Sabi siya dito, maniwala. Ay, sorry ko.
Hmm.
Nico, Summer! Yung
Okay.
Ay, nasa likod na.
Sino pong nakakaalala sa inyo kaTechRam kung bakit to kami nandito nun?
Pose, pose, pose. Unahan.
Ang dami palang bahay sa baba, no?
Nico, Summer!
Tito Jun, ang dami palang bahay sa baba.
Mm-mm, dami. Mga No, don't look at your back. Just
I don't know. I, oh. Let me call them.
Sila, tinagbo na po sila.
Bumalik na naman.
Sam, Nico.
Picture!
Yung kwadrado na to, parang camera. Oh, lift your hands, guys.
One, two, three. Wait, ano, wait, ano.
Smile!
Madilim, madilim.
Just look at the
Summer, look at Ate Chelsea.
One, two, three. Sa baba. One, two, three.
Close up, kuya.
Okay, ready? Oh, wala ko yan. Here we go, ready? One, two, three.
Okay, isa pa. Ay, isa pa, isa pa.
Okay, ready? One, two, three.
Tatampo siya.
May ano pala dun?
Umiikot tong camera. <laughs> Akala niya siguro.
Oh, yan talaga yan.
Haba ng pila.
I told you, pila yan siya eh. Oh.
No!
How? How? How?
Yan talaga yung ano dyan, Tay. Kasi pag nakarating ka dun sa dulo, yun na yung final ano.
Oh no!
Wait lang. Hindi, yan talaga yung ano niyan. Yan talaga yan ta. You need to fall in line.
Nasaan sila Tito Poren? Matawagan, anong plano?
I told you, mahaba ang pila dyan eh. Puno talaga yan kasi nga.
Grabing Starbucks.
Even we do online ate, we need to fall in line.
Pero ang ano nga, kaya gustong pumasok dito dahil ito daw yung pinakamalaking Starbucks. Gusto mo maki- gusto ma-experience ni Tito Darius. Ito pong pa-Starbucks namin ay brought to you by...
Ah, so si Tita Ethel daw pala, tatay. Oy, guys, say thank you to Lola Ethel. Nate, say thank you to Lola Ethel. Lola Ethel gonna pay for you. Thank you. Thank Ang babait ninyo.
Thank you! Ang babait ninyo, thank you. Hindi masama po ang loob ni Tita Ethel. Alam niyo kung bakit ka TechRam. Lahat ng kinainan namin, tinry niya palang bayaran. Pero may signal na walang tatanggaping ibang magbabayad.
Babayad. Ah, siguro kaya siya tumayo kanina dun sa Bulalo.
Oh. Mm. May ano na yan, may signal na yan.
Ikaw talaga.
Kahit dito pwede, no? Sandali lang naman.
Pero kung papasok ka, nakakawala ng ano, sakit ng ulo, ganun eh, no?
Marirelax.
Mm. Oh. Ito po yung Starbucks sa Tagaytay, kaTechRam. Sila Tito Poren po nandyan.
Wiwi daw muna, wiwi.
Si nanay po nandyan.
Because I know that the amount of caffeine in this drink is one of the highest. Yeah, it's like eighty. eighty milligrams? No. So like eighty percent is coffee for caffeine? I got the matcha. I got the matcha.
Drink. I got that one. The Pure Matcha Cream Frappuccino.
Do you always, ano, do you always, uh, like, yeah.
Go to Starbucks? No. Ang mahal and in U S.
Yeah.
Ang mahal.
Magkano doon, kuya? five hundred.
A drink in Starbucks, like a grande is like twelve dollars, right? twelve dollars. It's like ten to thirteen dollar range for a drink.
Hmm, okay.
It's pretty expensive.
Okay. Ba't hindi kayo laging mag, ano, mama, papa, pang Starbucks?
One, it's expensive, and two, I don't really drink that much coffee.
It's mostly Mama. If you go to Starbucks, it's Mama that wants to go to Starbucks.
Yeah.
But we don't go there regularly because we all know that it's pretty expensive.
But maganda yun, maganda yun. Ah, ah, tawag dito. Alam niyo yung ganon. Mm, good job, good job. Good boy, good boy, good girl.
Because Mama would just go to Dunkin' Donuts to just get like a cup of coffee.
Mm. Mm.
That's cheaper.
Like a dollar, a dollar coffee, I think.
March.
That's what Mama would get.
Mm.
Yeah.
And uh, it's good to save. And
Mama and Papa have been teaching us that, to save all the time.
yeah. Ang galing-galing ng mga pamangkin ko.
Why now? Why? Why?
Uh, pinip, mas pinipili nila yung, kumare, yung Dunkin' Donut. Or wag laging mag-Starbucks kasi nga mahal.
Yeah, minsan lang.
No, tito. No, tita.
First.
Mm.
Me, I only, the only I drink, I only have, I only have Starbucks is when I'm here.
I haven't had Starbucks in like a year.
But usually it's I don't Starbucks.
Yeah.
I don't think I've had Starbucks in like a year. A year or two. A year and a half.
Ah.
You know, you know why? Because you just pay the name of that company,
Mm.
I'm gonna look for Noah.
Yeah.
right? You just pay the name of the company. You make them more rich. Yeah, that's true.
Yeah. Totoo naman po, tita.
Oh,
Nakakatuwa lang yung mga pamangkin ko. Alam po nila yung ganon.
oh yeah.
Mm. Good job, Ate Jane, Kuya Rai. Good job, good job. Ooh. Natapos din ang order nila Tita Ethel, Tita Francis. Oh. Mm-hmm. Ang dami. Ito po kasama to? Ah.
Sabi ko sa'yo, dito kasi
Ang daming kape.
TechRam.
Yan! Yan!
Sasama kayo sa tatay niyo. Sasama kayo sa tatay niya.
Ah, sasama yan. Ah, smile, Tita Flor. Smile. Kaganda ng picture. Ti- Okay. Ano sasabihin kay Tita Ethel? Thank you. Ay, hindi na kasama. Sayang.
Kami lang talaga eh.
Ay.
Hindi, joke lang, joke lang.
<laughs>
Ah, habal, habal. One, two, three.
Hmm. Si Inda talagang nagmamalamig pa kahit gabi. Ayan.
Thank you po.
Hmm. Welcome. Ano sa'yo? Tama ba yung sa'yo?
Ito, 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 salted caramel. Customize it katulad mo kay Chelsea.
Ay.
Ayaw mo? Same thing with uh, Chelsea. But I got the hot version.
What is the flavor? What
Salted caramel. Salted caramel soybean milk espresso.
Mm.
Pang mayaman pakinggan.
Customer.
Ako basta ano na lang. Yung nandun na lang sa
Can you say it again, ate? Salted caramel.
Uh, salted caramel, soybean milk,
<laughs>
Soybean.
espresso.
Ah, soybean espresso.
Soybean milk. Picture mo na lang yung
Mm.
Wait lang, binyag ba ni Raven today?
Ha?
Oh, no. <laughs>
Wala daw kasi si Raven.
Binyag eh.
Steve, wala ka kanina.
Ah.
Ah, ah, just, just a little, just a little. Siya pa, gusto niya siya pahawak ko. Just a taste. Ah, ah.
Ah.
Ah, ah, one, one, one. Ah, ayaw, ayaw, ayaw na.
Oh. Mm. Okay. Ah! Ang tamis! Mm. Ang tamis! Ang tamis! Oh, ayaw ko na. Tita Flor sa akin to. Ah. Yan ko lang to dito.
Hindi, kung kaya ko ganyan.
Ah.
Iba eh. Iba eh. Guys, don't be too loud. You can enjoy but not too loud.
Yeah.
Galit.
Ben Ben, naka-Starbucks ka. Siyempre. What is that? What is that?
Nathan told me that
No, no, not me.
that bring this one at
Oh, no! <laughs> Thank you. Grabe ng Starbucks. Thank you, Tita Ethel. What?
Mommy meets Tita.
We have. Do you, you still have eleven days?
No, no, no. We're separating.
Yeah, we're separating cars. We we're different cars.
Yeah.
Mommy meets Tita.
Meron tatlong oras yung biyahe natin, Tito Darius?
Meron po, sir.
Galit na galit si Nathan.
Okay, tatlong oras yung biyahe. Anong oras na? May six na ba?
Eight na po.
eight, nine, ten, eleven. Naku, eleven pala tayo makakarating nito.
Tay, tingnan mo nga kung kakainin niya yung durian niya pag nahinog. Hinog na ba yan?
Hinog na, pwede na bukas. Bukas.
Sakto, pakain mo sa kanya bukas. Bang-bang. Nate, come on, Nathan! O, dito ka na lang sa dulo, Nate.
Okay. Wow. Premium delivery.
Oh my.
Premium delivery. Okay, katay.
Anong
I got a slime.
Diyan na naman daw.
Oh, Nathan, balik ka na.
<laughs> Oh no. <laughs> Oh.
Kanino ba? Kay Nathan ka ba? O kanino?
Ah, he wants you.
Nice meet.
Yeah, he wants you. He want. He want to sit to your lap. Nako.
Sa gilid lang siya.
Naglalambing siya, naglalambing kay kuya niya.
Lord. He's light lang naman. Heavy paper bag.
Okay.
Ganda ng palengke ng Tagaytay, sir.
Oo, ano? Ang linis, grabe. Ayan, shoutout po sa mga kababayan po nating taga Tagaytay po. What a nice palengke, oh. Grabe, ang ganda.
Oh, so many.
Ang linis.
Oh, look at all the fruits.
Yeah, that's why I bought you a durian.
Mm.
Oh.
Can, can we see?
We have we have challenge tomorrow.
Tomorrow.
Oh no.
What challenge?
Eating durian.
<laughs> Eating durian.
Durian.
The whole durian you will eat.
Durian?
Me? The whole
Yeah.
Me, Nathan, when I first, nung natikman ko nung un- nung natikman, yeah, nung natikman ko nung una, hindi ko rin matake eh.
I'm the judge. Tatay, I'm the judge.
Pero ngayon, hinahanap-hanap ko na.
Uh, at first na.
Oh.
Nung una, hindi ko talaga matake, pero nung, nang na ano, na talagang hinahanap mo na siya. Siguro siya na yung, siya na yung pinakamasarap na prutas.
I thought it'd be like sweet or milky. Really?
Mm, durian.
But the only thing I know is it's sour.
But why does it smell like that?
For me.
It makes it smell like it's not the best in the world.
But,
That's the twist nga. It's a twist.
mm, it's malinamnam.
Mmm.
You will see tomorrow.
Wow, a really good example of do not judge a book by its cover.
Yeah. And
Mm.
Smells like Thai, but tastes like heaven.
<laughs>
<laughs> yeah. Ano ba yan?
Okay. So tomorrow we will see kaTechRam. Sige kaTechRam, at update na lang po namin kayo mamaya pagdating mo sa bahay.
Bye-bye.
Thank you kaTechRam. Thank you po ulit Tita Ethel.
Thank you, Tita.
Thank you po.
Where's my plastic? Where's my toys? That's mine.